I go where my cat is. <laughs> So this song, I haven't sung this one ever, but when I was young, parang fascinated ako sa song na to, so I'm gonna try today. Kumukutikutitap, bumubusibusilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaruan ng iyong mga mata. Kumukutikutitap, bumubusibusilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kikindat-kindat, kukurap-kurap, pinaglalaruan ng iyong mga mata. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, huwag lang malundo sa sabitin. Pupulupot-lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribbon, eskoses at guhitan, habang lalong dumarami. Regalo mo'y dagdagan. Kumukutikutitap, bumubusibusilak, ganyan ang kurap ng mga bituin. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, koronahan mo pa ng palarang bituin.